Uy, mga kaibigan, naisip niyo na ba kung ano kaya ang mundo kung hari at reyna pa rin ang nasusunod? Walang gobyerno, walang demokrasya. Mga monarka lang na may lubos na kapangyarihan. Tara, pasukin natin ang madilim na realidad na ito. Isipin niyo, nagising kayo isang araw na ibang-iba na ang mundo. Isang kaharian kung saan ang kapalaran mo ay nakasalalay sa kamay ng hari at reyna. Walang botohan, walang eleksyon. Ang mga karapatan mo, ang kalayaan mo, kontrolado lahat ng isang tao lang. Nakakakaba, di ba? Noong unang panahon ng mga hari at reyna, mahigpit ang pamamahala. Ang salita nila ang batas. Lahat ng bagay mula sa buwis hanggang sa digmaan ay desisyon ng isang tao lang. Panahon yon ng mga kastilyo, mga kabalyero at syempre puno rin ng drama. Pero hindi puro engkanto at sayawan ang buhay noon. Malupit ang katotohanan. Halos walang boses ang mga tao. Ngayon, isipin niyo naman kung nangyari ito sa panahon natin ngayon. Sa panahon ng teknolohiya, media, at koneksyon sa buong mundo. Paano kaya kokontrolin ng isang hari ang lahat? Siguradong grang pagkontrol sa mga balita at impormasyon. Kalayaan sa pagsasalita, kalimutan mo na yan. Pati internet, kontrolado rin. Ang mga impormasyon, pribilehiyo na lang, hindi na karapatan. Edukasyon, para lang sa mga mayayaman at makapangyarihan. Ang mga mahihirap, pagsisilbihan na lang ang mga hari at reyna. Konti na lang ang oportunidad. Uunlad pa kaya ang buhay? Imposible na. Ang estado ng pamilya mo ang magdidikta ng kapalaran mo. Panghabang buhay. Paano naman ang hustisya? Sa korte ng hari, mabilis at madalas ay may kinikilingan ang hustisya. Kapag na-offend mo ang hari o reyna, siguradong may mabigat kang parusa. Patas na paglilitis, malabo. Kaya sa susunod na mainis kayo sa demokrasya, isipin niyo ang maaring mangyari kung hindi ito ang sistema natin. Masarap pakinggan na parang nasa kwentong pambata lang na hari at reyna ang namamahala. Pero tandaan, delikado kapag nasa kamay lang ng ilan ang kapangyarihan. Maging mapanuri, maging mulat. Hanggang sa muli.